Naglagay nga kami ng extension dito sa kusina para hindi na binababa yung kettle kapag gusto naming magkape. Naku mga mare, sa loob ng 4 na taon, ang dami pa rin namin kailangan bunuin o ipundar para maging komportable kami. Ganun pala yung pakiramdam, no, kapag sarili mo na yung bahay. Hindi ka na mapakali kung anong gagawin. Charis! Pero sa totoo lang, ang sarap po talaga sa pakiramdam na may sarili ka na, na hindi mo na kailangang makisama sa ibang tao. By the way mga mare, pa-subscribe naman itong aking YouTube channel. Pa-click na rin ako ng notification bell para laging updated sa mga bagong upload nating video. Daghang salamat po. Going back, ito iwan muna natin si pareng MJ dyan at mag-restock muna tayo dito sa tindahan.
Ano?
Magkano to pag ano to?
17.
Bilang tayo.
Tataas yung pagkilala na.
Ay, Cobra. Hindi ba to Cobra?
Cobra yan.
Cobra naman to eh.
Oo, iba nga lang yung flavor.
Ito, pabili ako na ito. Happy. Ano? Ay, ako na, mali yan. Wala ka nagaraya?
Ubos na yung nagaraya eh.
Eh, ano to?
Sinatsu yan.
Ano yan?
Mani din na may ano, balat.
Ito, mabili sa'yo ito.
Oo, masarap yan. Ah, pogi ah.
Saan yung malaki? <laughs> Okay na yan, oh.
Okay na yan. Tama na yung alat niya. Ito?
Oo. Hindi ko pa nga alam kung sino maghakot.
Ay, hindi pa tapos sila.
After nga nating mag-restock, ito dumating na yung ating generator. Super excited na kami buksan to mga mare nang mai-testing na nga namin. Inuna na nga lagyan ni pareng MJ ng handle. After niya nga maayos yan at malagyan ng gas, nadismaya kami kasi nga meron siyang problema. Yung excitement ko mare napalitan ng lungkot.
Huh?
Di ba dapat mahahaltak siya ng maano, mataas? So ayun na nga mga mare, ang pinaka-problem niya, hindi mahila yung starter cord kaya hindi natin mapagana. Ginawa naman na natin lahat ng mga instruction na gagawin and nagpa-guide na rin tayo sa mga meron nito. Kaya ito kinabukasan na return ko na lang siya agad para maibalik na sa seller. So ayun lang mga mare, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!